Good morning, mga day! Isang magandang umaga po sa ating lahat. Magkape muna po tayo. At suman, mga day. Gumawa yung asawa ko tsaka yung pamangkin niya ng suman, mga day. Ayan. Sarap. Hindi sila matamis, hindi sila matabang. Sakto lang. Suman, mga day. At kape. Ayan, mga day. Oh. Kape ka. Magandang umaga po. Laban-laban naman tayo mamaya, mga day. Yan. Natutulog pa yung aking mga junakis. Sarap ng tulog nila, mga day. Ang sarap ng ano. Sarap ng suman. Mamaya na lang, mga day. Magkape muna ako. Good noon, mga day. Kain po tayo.
Mama.
Pananghalian, mga day.
Ano?
Oh, yes. Wait mo ko dyan. Eh.
Sana
Isa pa lang chelas ka no, te. Te, pakikuha mo sa na pa chelas. Doon. Sa labas, te. Isa pa niya chelas, te. May tanarugo yan. Narugong may kusa. Ay, rugo. May kusa ni rugo.
Hindi, mag-video ka ma pag ganito yung itsura ko. Huwag yung mukha kong nanay.
<laughs> Olay, olay. Lay. Bunso, eto na oh. Papa na.
Yeah! Ayan na yung momo.
Bunso. Mga day.
Hi mga day.
Ang ganda naman ng jacket mo. Gusto ko yung puti. Bibili akong ganun.
Chichen ah.
Ay, mama, wag.
Hindi, mo.
Ay, parang umano na yung tayo.
<laughs>
Tara na, bitawan mo na siya, Kai.
Ay, mga day.
Ay, ang sarap ng ulam niyo, day. Ako tuyo, tsaka itlog.
<laughs>
Masubo, ma. Yan yung may ganyan. Kunti lang. Saan nyo nabili yung maalat na itlog?
Sa talipapa.
Hindi mo maalat masyado.
Hindi man siya masarap sila.
Masarap.
Masarap. Yung parang maano sila. Malagas-lagas yung pula niya.
Mm.
Masarap.
What's that?
Squishy dyan.
Masarap to sa ano, no, Cheng? Pako, no?
Ma, ba't di ka ba nagpakuha nun?
Wala na daw pako.
Wala pa nga. Umagos daw eh. Pag tumudaw daw ulit, gawa tayong lada. Gagawa ko kayong salad.
Kung di ko pinauwi ito, di kakain eh.
Nino?
Mika.
Ah, mouse ko kaya kaya ka man. Ikaw pa.
Laylay!
Kain mo na.
Sa YouTube niya, ma.
Wala akong post ngayon eh.
Madami na yung like ano ni Mama sa YouTube.
Naka 1K, yung isa ko 1.1K na.
Naka 1K
Ano, view?
view.
Wow.
Maganda na yun kasi nag-uumpisa pa lang ka.
Kahit umabot lang ng 5,000, ay 500 yung followers, oh.
Mm.
Meron nga ding 400 plus na mama.
Malay mo.
Anong gagawin mo po?
Matagal lang talaga mag...
Bibili garland.
Iyang biye, mame. Pota nga panalben na itang.
Ay, wag na kayo magpakuha ng buho kay Papa Obet. Meron na ang buho dyan.
Hindi.
Meron ka na.
Nakagawa na ako eh. Bibili pa lang kami uli ng garland.
Bibili din ako.
Garland?
Mm.
Ilang bibili mo? Yung 10. Ay, kung 10, cool, sakto na yon.
Pagkaka
Kung maliit, kung ganito lang kataas, ma.
mm.
10, okay na.
Maliit lang.
Ay, kabaho naman ni Pate Che!
Pate! Labas! Labas na. Ay, labas.
Anong kinain na naman nito?
Hindi ko nga alam eh. Pate! Labas na! Pate!
White yung Christmas tree namin.
White? Ay, yung parang, eh, madudumi yun.
Mm. Mm.
Ay, parang na lang yung green white, ma.
Hindi yan. Ay, red white yung gusto ni mama.
Good afternoon mga day. Gumawa kami ng Christmas tree mga day. Ayan. Para merry merry ang aming Christmas.
Hi, mga day!
Ayan. Gumawa ng Christmas tree ang anak king ano panganay. Ayan. Mataas din siya hanggang doon.
Mga day!
Ayan. Ang saya ng aming bunso.
Hey, building!
Dito yung mga bading. Ayan. Linagyan niya ng mga ganito mga day.
Maya, may mani pa ako.
Kulang pa daw to. Kulang pa daw to mga to.
I want is mine.
Yes, it's yours. Ay, hindi. Doon na, doon na, doon na. Yan mga day. Gumawa tayo ng ating Christmas tree.
Mama Te, sino kumakain ito?
No, no, Lay.
Sino kumakain?
No, no. What is name?
Ba't ang laki ng star namin sa inyo, aliit?
No, no. Yan. Oo, maliit yung sa amin.
Sino kumain ito?
Si Lele. Kanina pa yan.
Wow!
Ako katuwa ng aking bunso. May Christmas tree.
Mama!
Hoy!
White, ma!
Yes!
White! Ba't may mga bilog sa inyo, mama?
Yes. Oo, binili ko.
White! May isa pa!
Oo, tama na. No, no, na hawak. Masisira.
May tambulo.
Thank you for watching mga day. Please like and subscribe on my YouTube channel. Bye!